Medyo umuulan na naman ho dito.
Pinaghahandaan na ng ilang residente sa Eastern Samar ang posibleng epekto ng Bagyong Tino. Sa bayan ng Mercedes, itinaas na ng mga mangingisda ang kanilang bangka sa ligtas na lugar. Ay sa kanila, maaliwalas pa ang panahon doon kahapon, pero malakas na ang hangin. Isang Eastern Samar sa mga lugar kung saan posibleng maglandfall ang bagyo ay sa Pag-asa. Sa Cebu Province, itinaas na ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang red alert status kasunod ng rekomendasyon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Suspendido na rin ang klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan doon. Sinuspindi naman ng Coast Guard District Western Visayas ang mga biyahe ng mga sasakyang pandagat mula sa Guimaras Island papuntang Iloilo City at Palupandan, Negros Occidental. Pati mga biyahe mula sa Roxas City, sa Capiz, papuntang Eastern Samar. Ipinatigil din muna ang mga biyahe mula Southern Quezon papuntang Masbate ay sa Coast Guard District Southern Tagalog. Ngayong araw, inaasahan naman ng dagsa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange na mga pasaherong uuwi mula sa kanilang long Undas weekend. Update na po tayo yan live sa Unang Balita si Bea Pinlac. Bea!
Igan, maluwag pang sitwasyon dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange ngayong umaga. Ayon sa pamunuan ng P I T X, mahigit eleven thousand pa lang ang naitatala nilang foot traffic. Kung makikita natin, unti-unti nang dumadating yung mga pasahero at posible raw na hanggang ngayong araw yung dagsa ng mga biyahero dito sa terminal. Tapos na ang Undas Long Weekend, ibig sabihin balik trabaho at eskwela na ang marami sa atin ngayong Lunes. Ang ilang nakausap natin sa P I T X ngayong umaga lang bumiyahe pa uwi ng kani-kanilang probinsya o kaya naman pabalik dito sa Maynila. Ang iba sa kanila, dumiretso na raw sa biyahe galing sementeryo at dahil may pasok na ngayong araw, absent daw muna sila sa school o sa trabaho. Ayon sa pamunuan ng P I T X, inaasahan pa ang pagdagsa ng mga biyahero rito ngayong araw bago tuluyang bumalik sa normal ang bilang ng mga biyahe. Igan, mahigpit pa rin ang seguridad na ipinapatupad dito sa P I T X. Mabusisi pa rin po yung pag-check o pag-inspect nila sa mga bagahe ng mga biyahero at may mga umiikot pa rin na pulis at K nine units. Yan ang unang balita mula rito sa Parañaque. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Nagkita nagkamay sa Asia Pacific Economic Cooperation o APEC Summit twenty twenty-five sina Pangulong Bongbong Marcos at Chinese President Xi Jinping. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi nila napag-usapan ang isyu ng Pilipinas at China tungkol sa West Philippine Sea. May unang balita si Bernadette Reyes.
Lumapit at nakipagkamay si Pangulong Bongbong Marcos kay Chinese President Xi Jinping sa pagtatapos ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa South Korea. Ayon sa Pangulo, binati niya si Xi para sa APEC chairmanship ng China sa twenty twenty-six.
Ang hirap lapitan talaga. You know, we were held in, we have, meron kaming holding room. But every time he comes in, he's surrounded by his security. So, ayoko namang mamilit, baka suntukin pa ako ng security guard niya. Um, so, but uh, when we came to the <laughs> end, sabi ko, nakakahiya ito. Hindi pa ako bumabati. Di ba? Baka kung anong sabihin, baka naman mag, mag ano, ma- ma-offend. Sabi ko, so, pinilit ko makapunta sa kanya. And I said, yeah, congratulations on your assumption for the, of the chair uh, for two thousand, for the following APEC. And I hope to do uh, good work together with you. That's it. Mabilisan lang eh.
Hindi nila tinalakay ang hidwaan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea.
Uh, this is APEC. It's an economic meeting. We don't talk, you don't really talk about uh, uh, such issues.
Habang nagaganap ang APEC Summit, napagkasunduan ng Pilipinas at Amerika sa ASEAN Defense Ministers Meeting sa Kuala Lumpur, Malaysia, ang pagbuo ng Task Force Philippines kung saan bubuo ng bagong sistema para sa patuloy na interoperability at kahandaan ng dalawang bansa at pigilan ang paglala ng tensyon sa South China Sea.
I hope it will lower the tensions uh, in uh, West Philippine Sea. It will certainly not heighten them because it's not something new.
Bago ang APEC Summit, lumahok sa multilateral naval exercise sa ating exclusive economic zone ng mga barko ng Pilipinas, Amerika, Australia at New Zealand. Limang warship ng China naman ang namataang nagmamasid. Kinumpirma ng Chinese military na nagpatrolya sila sa misyong tinawag nilang seryosong banta sa kapayapaan at kapanatagan sa rehiyon. Bukod sa gusot sa seguridad, may bangayan din sa kalakalan ang Amerika at China. Isa sa mga magandang ibinalita ni Pangulong Marcos ang pagpasok ng fifty billion peso worth of investment mula sa isang Korean company na magpapalawig ng negosyo sa Pilipinas at magpapasok ng karagdagang tatlong libong trabaho. Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa G M A Integrated News.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.